So guys, ayan na sila. Nalagyan ko na yan ng mga abono. Kita nyo may mga puti-puti. Nalagyan natin siya ng abono. Tapos na tanggalan na natin ng ano. So ngayon didiligan natin para ma-absorb nila yung pataba na nilagay ko. Kung gano'n, makarecover sila, gumanda yung dahon. At the same time, no, mapuwersa na siya pag ano mamumulaklak. So, ayan, diligan natin muna sila para matunaw yung ating inilagay na abono. Tapos eto na, nalipat na rin natin dyan sa lilim yung ating mga nilipat na kape at saka yung libas. So bukas, abangan nyo naman yung paglilipat tayo ng yung pinaugatan natin na apple mango tsaka Indian mango tsaka yung kalamansi. So yung mga kalamansi nga pala guys, no, ito na siya bali. Yan, nakikita nyo, naka-ready na yan. Ita-transplant ko na lang. Ayan, may mga bunga na yung iba. May bunga siya. Tapos itong isa naman ay may mga bulaklak na yan, may mga bulaklak, ayan, iba kasama. May mga bulaklak na siya. So bukas, yeah, yun naman ang ating project para bukas. So guys, salamat ulit. Thank you for watching. God bless.